What's up guys? Ah, u- uwian na yung mga wild dogs. Tapos na nagpalapa sa Lion eh. So, ayan guys, uh, pa- magkakaiwalay na kami ni Vincent Astrolabio.
Pwede na ta?
Ah, tapos na namin na mag-sparring ni ano Marlon Tapales. Anong ano mo, anong tingin mo ngayon sa ah, yung last sparring niya ngayon, anong
Yung wala na nasa nasa kondisyon talaga.
ayan.
Wala na. Ano na lang yun, yung ngayon niya, ano na lang eh, yung light light na lang siya, iwas na sa mga injury.
Kuwang-kuha na naman yung timbang. Ah, light na sa ba Okay.
Yun na, kaya makikita natin yung tunay na Tapales talaga. Yung night Mari.
Yan. Grabe, grabe yung ginawa ni Tapales sa akin nung ano guys, yung kasagsagan ng tawag dito. Kasagsagan ng hard sparring. Talagang iniinda ko pa rin yung ano, tagiliran ko. <laughs> Sakit na tagiliran ko ba? Akala ko na kung nalamigan yun, sa, sobrang sakit nun. So, abangan natin guys, December 26. At uh, uwi na sila guys. Natapos na yung kontrata nila dito sa bahay ni Kuya.
Tapos na, 3 weeks.
Three weeks lang kaya?
3 weeks.
Ah. Uwi na po sila. Tol, magpaalam ka na tol. Good luck sa laban mo tol.
Uy! Maraming salamat sa mga sumusuporta at hindi suporta. Sana suportahan niyo po kami. At yun, i-subscribe and suportahan niyo Kevin the Great. Idol yan.
Bro.
At saka ang mga Filipino fighters.
Batang Bato TV.
Oh, bata matutubi.
Batang Bato TV guys. Don't forget to subscribe and channel my channel guys.
Ingat kayo ha, ingat kayo, ingat. Kita kits soon.
Dakit.
Yeah. Pag manalo, di may rematch pa, di, di balik tayo ulit.
Siyempre. Oo.
Meron yan. Kaya kami na lang dalawa ni Champ dito.
Ikaw, huwag kang magububog ha.
Al- alam mo na yun.
<laughs> Alam mo na yun. Alam ka na nakin ha.
Alam mo, eh, ay, magkilo na kayo.
Uwi na sila guys. Natapos na yung kontrata nila dito sa bahay ni Kuya.
Tapos na, 3 weeks.
Three weeks lang kaya?
3 weeks.
Ah. Uwi na po sila. Tol, magpaalam ka na tol. Good luck sa laban mo tol.
Uy! Maraming salamat sa mga sumusuporta at hindi suporta. Sana suportahan niyo po kami. At yun, i-subscribe and suportahan nyo Kevin the Great. Idol yan.
Bro.
At saka ang mga Filipino fighters.
Batang Bato TV.
Oh, bata matutubi.
Batang Bato TV guys. Don't forget to subscribe and channel my channel guys.
Ingat kayo ha, ingat kayo, ingat. Kita kits soon.
Dakit.
Yeah. Pag manalo, di may rematch pa, di, di balik tayo ulit.
Siyempre. Oo.
Meron yan. Kaya kami na lang dalawa ni Champ dito.
Ikaw, huwag kang magububog ha.
Al- alam mo na yun.
<laughs> Alam mo na yun. Alam ka na nakin ha.
Alam mo, eh, ay, magkilo na kayo.
So uwi na po talaga sila. Hindi na sila magpapapigil.
Uwi na.
Kuya, tapos na yung kontrata namin eh.
Tapos yung kontrata.
Alam mo naman, pag boxer tayo, pag patapos ng kontrata, uwi na, wala, yun na, wala na sunod.
Pero ito,
Trabaho lang, walang personalan.
Ito, ibigay ko to sa'yo pagdating ng araw.
Dating ng ano.
Tandaan mo lang, huwag mong kalimutan yung sinabi ko sa'yo.
Bigay niya Bedam sa'yo? Ganda.
sabi ko sa'yo dalawang libo.
Huwag mo, huwag mo nang bilhin, binibigay ko na sa'yo. Marami naman akong dalawang libo eh.
Okay guys.
Hindi, ano kasi, pag ano sa tao, kaibigan natin mga mababait na kaibigan natin, bigyan tayo ng mga pasalubong ba ganito.
Um. Oo, yun. Senti- sentimental value.
Oh, alam mo naman. Mental, di ko nga pinapirmahan ni Marlon eh, kasi pinapirmahan ko to niya pag pag undisputed niya, champion niya siya.
Mm.
Pag apat na belt niya, pirma niya dito, tapos yung mukha dito. Yeah. Tapos ilagay ko na to, bigay ko, bigay, bigyan ko to kay ano.
Tuyo.
Mapanatag niyo na yung araw niyo dito. Mapanatag na araw.
Gusto yo.
Ah.
Wala na masyado maingay no.
Wala na, malungkot na yung ano namin. Wala na si Yukon. <laughs> Wala na taya.
Buhay pa ko eh, gagi.
Uwi na si Yukon. Ay, ingat kayo, ingat, ingat, ingat. Okay guys.
Sila mag-ingat sa atin.
Salamat, salamat.
Yun na sila.